Hi guys! Good morning! So may, may dumating tayong um, Lazada? Lazada.
Kutsilyo eh.
Hindi. May, may dumating tayong ano,
Kutsilyo ba, kutsilyo?
Uy, kutsilyo gibutan.
um, parcel.
Kutsilyo ba?
Ito ay um, bigay ni Mama Edet from London. Uh, sabi niya, yung nag-order ako kay Sisi Maymay ng P V C wall.
Ay,
Diyan sa T V niyo, diyan, diyan daw ilagay sa T V, diyan. Ano. So, itry mo na, na muna namin ni Papa kung maganda ba. Kung maganda daw, ay dagdagan daw niya. Sabi ni Mama Edet from London. So, ngayon, binuksan, binuksan ko ni Papa. Kung ito, ito, kutsilyo ba?
Pagpangita gani ko.
Asa na mga kutsilyo sa una nga katungkuan?
Kanina lang oh.
So, ngayon, dito na tayo guys.
Yan, nang, nangapikitan mo na.
Oh.
Nangapikitan mo na.
Pwede. Oh, buksan natin guys. Ah.
Ano na, kanira?
Okay. So, kailangan talaga buksan siya ng bongga. Buksan na natin guys. Kasi kailangan natin siyang
Kasada lagi yung gagmay ito. Ipikit ito ga sa airport to.
mm. Dito, dito sa T V ba? Dala, oh.
Ha?
Dala sa T V. So ito ay kulay green kasi yung bahay. So green din yung binili ni uh, ay in order ni Mama Edet. Baka pa.
Eh,
Mm. So ito pala, ito pala yung in order ni Mama Edet. Mm. Yan yung in order niya.
Diyan na. Nandiyan sa tubang ni mama ko, ano, hindi tanan.
Try galing siya kay para kung kulang.
Kulay, kulangan din eh.
Dagdagan, ito na lang guys, ito kulang. Mm. Ah, yan na pala guys. So, ibukan, ah, tara, ibukan, ibukan na natin sa tani.
Masa, masa.
Mm, mali ka, ate, ate.
Isa, isa, ato sa ko.
So, ito ang, ito yung in-order ni Mama Eden. Ito ay ipipikit lang naman ito.
Hindi, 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 at atbang me. Hindi, atbang me.
So, di ba pikit pa? Tanggalon niya ang kaning kaning siga.
Natanaw sa ako para
Napilit na.
So ayan na guys, ako, pinikit, uh, dinikit na po namin ni Papa. Yung pagdikit namin ay diretso namin papunta doon. Kasi sa problema sa pag hindi na ako tupak na. Ila ila ko.
Asa man tama?
Dire ko to. Ito na na to.
Na napikit. Di na naman tanggal.
Pumunta na. Lalalim niya.
Oh. Galing na. Ay, saksakan.
Dapat niya.
Wala sakit. Ay, isa man.
Ano yung ano yung ano? Ah, sombrero ni.
Yan na lang.
Ra.
Yan na lang sa kain. Oh. Sana. May mga anak na habog, hindi pantay.
Down, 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 down. Ini yung kuha yung yung. Yung ini yung kuha lagi.
Ah.
Ini.
Ha? Oh, kira. Hindi ako. Patunga sa T V. Ako na din.
May ka maghugas kong plato.
Kasi wala kong kuko, gapapi. Alin na di T V?
Guys, meron na naman kami Japanese na friend.
Hello, thank you sa two hundred stars. Abigail, ito, ah, grabe ka.
Anthony Kinisara or Tony.
Salamat, ma'am.
Bilangawan mo ko atay. Hi, Tony.
Ma'am Abigail, thank you.
Good morning.
Kaya kanila lang mami. Actually, tingnan ko daghan kay mga higda.
Oh, Daan.
Mama, thank you so.
Ikaw gusto kong kaunon. Chara. Andrew, please come here. Patangan sa ano be?
Day.
Gis. Gis. Homemade palapa and um, chili sauce.
Day. Dili daw ko ay. Ano ba?
Sweet spicy bagoong.
Dili, dili.
Lami kaayo. Pagdala din ni Andrew B. I don't know, one, one fifty to two hundred yata ni siya.
Namo.
Bakit siguro Anton?
Ada?
Bakit lang?
Thank you so much, G's. Homemade.
Dapat mag-gusto.
Pero, ang sarap niya kainin.
Alam. Okay.
Ay, siya tuloy. Ang sarap, ka, ang sarap kainin nito.
Juliet from Cavite. Hello, shout out po.
Kain ka na dyan. Anthony! Na-miss mo si Roel Divina? Akala niyo hindi ko nakita yung lips-lips niyo, ah.
Sorry po, sorry.
Kain na tayo.
Ano?
Siya, sa araw ng Villanueva.
Kain ng mga bayaks ng hotdog. Ayoko ng hotdog na yan, maliit yung hotdog na yan.
Hello!
Parang hapon.
Sabi nga niya, hindi daw ano, hindi healthy.
Na maliit kasi gagmay kayo. Ay, magkusi-kusi, mura kag buang.
Yan o yung oh.
Nara, naibitbit kagabi ilaga ha. Ako ni upload ha.
Tayo di, tayo di kaya to eh. Pag mata na to ah.
Welcome home.
May iring ba?
Si Iring, kaon ba yung iring?
Dili, ano ba?
Hindi na kag iring din ah.
Dili oh, good. Ah, ikaw binuang ah.
Iring ba?
Si Iring.
Diba?
Ano tanong ka sa bless me?
Naon naman nag-ingon, ikaw daw.
Bakla di ka iring unggoy ka, tandaan mo.
Ma'am Abigail, thank you once again ha. Kain.
Wow, wow.
Lupad ka dito.
Dari ka na naman yung sa ngit-ngit.
Ala, so na itlog.
Ay mo na, namala na.
Uyo na.
Gina Pool, I miss you.
Malawa sabi. Mana mana kay niya na.
Ma'am Gina.
Ay, Jean man ang hurot. Sabi ito inom-inom dito sila na yung mga chichirya.
Mama Big, Mama Big, lipat sa akin na maya ha.
Ma'am Gina, I miss you, ma'am.
Chichik pa lang ako ng likod.
Bye! Baka dumak pala ako.
Gabi na?
Huh?
Kachiche?
Hello,
Baka umaapaw yung tubig. Alam mo naman, para C B O yan.
Alam ko yung mga ugali ninyo.
Wow! Kasi?
Been there.
Jel, mata pa rin ka alas tres.
Shit, wala ko napatay ang kwarto gabi pa. Nag-ayos ko rin. Do you drink coffee?
Mm.
Do you coffee? Hindi.
Yata.
Do you drink tea?
Hala, Gina! Thank you so much sa matatanda!
Ma'am Dina, mamaya ha, mag-live ako mamaya.
Ay!
Lipat ka sa akin.
Agido! Suruya ko dili Agido, may mag-content tapos ta.
Abay, abay, abay. Ma'am, ma'am ano, mamaya mag-lipat ka sa akin.
Agido!
God!
Bessie!
Mag-live ako mamaya, lipat kayo.
Yan yung hinahanap ko eh.
Gina, I miss you, thank you.
Wala, gusto ko rin.
Wow.
Ano?
Wala.
Ah, alam ko na. Okay lang sa'yo tumbler, tapos doon tayo kumuha sa
Oo. Sa?
Sir ba?
Erlene Bugari.
septic tank.
Erlene Bugari. Uy, Marge, magsusi sa studio.
Hindi, meron kasing hulugan dyan ba para hindi ka
Ano, water dispenser,
Ah, Mana
mag-tumbler.
water pan.
gani ko.
Dispenser. Do you have tumbler?
Biningaw na po ko sa bugo.
Sa bahay man?
Thank you, Regina.
Ano siya, pero kulay green.
Ha?
Nag one million na atong collab Beshi.
Ay, may ano man to.
Salamat, love you.
No, yellow.
Ambot ni mo, Beshi, mas taas sa imo ha.
Down.
Kaysa sa ako ha.
May luya.
Pero one million followers ang TikTok.
Sa taas.
Wala pa ta, Beshi ba?
Dito.
Marge Erono.
Ay, doon, aman.
Hindi ako videos ko ron.
Susi.
Dapat ba?
Sino ba?
Kasi
Wala kayo, oy?
may ano si ano si
Wow. Kamay raman ni kaayo eh.
may notification na dumating sa akin na mas okay daw yung one minute one minute na videos kaysa sa ah hindi kaysa sa mababa.
Ay na lang yung kape. Ato na tubig ko. Kanang tubig na lang, be.
Paiba-iba yung ano niya.
Ah, kasi yung range.
My lady! Hindi. Dito ako.
Mas Scarlett, picture na kayo. One, two, three, smile. Got it. One, two, three, smile.
Ano gagawin mo dyan?
Memories lang. Di ba pwede?
Bakit ba? Alis ka na?
Hindi naman. Ano memories?
Nakakatakot yung mga memories mo.
Grabe ka naman.
Ano pa yung souvenir?
Ay, Zeno Mandila. O yung andyan ka na.
Ah, tumbler.
Tagal na po.
Ano lang yung tumbler tapos.
Ah!
Gusto mo yun ang kasi.
What?